Magandang araw po sa inyong lahat mga kasundo at mapagpalang araw po sa inyo, Kuya Barry. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Mara. Nakatira dito sa Bulacan. Edad 51 na po sa taong kasalukuyan. Nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang aking karanasan tungkol sa isang kababalaghan noong ipinagbubuntis ko pa lamang ang aking panganay. Nangyari po ito taong 1979. Sa edad kong iyon ay nabuntis na po ako ng aking nobyong si Rafi. Kaya naman ay nagsama na kami at bumukod na ng bahay sa aking mga magulang. Naghanap kami ng marerentahang bahay noon doon sa Bulacan at napadpad kami sa isang baryo na hindi ko na lamang po babanggitin ang pangalan. Nakita kong may nagpaparenta sa baryong iyon ng bahay at mura lang po ang upa noon. Kaya naman sinabi ko na sa aking asawa na doon muna kami mangupahan pansamantala. Sakto rin isang sakay lang iyon patungo sa kanyang pinagtatrabahuhan. Agad naman kaming nagkasundo ng may-ari ng bahay. Kaya pagkabigay ko ng pera para sa upa ay lumipat na kami kaagad ng aking asawa. Sa unang linggo ng pamamalagi namin sa bahay na iyon ay may nasisipat akong matandang lalaki na padaan-daan malapit sa aming bahay. Binaliwala ko lang iyon dahil sa baka sadyang may pinupuntahan lang iyong matanda at nataon na malapit sa aming bahay ang kanyang daanan. Hanggang sa isang araw, habang nakaupo ako sa labas ng bahay, ay may nakita akong matandang babae. May bitbit itong sakong kulay puti at papadaan ito sa gilid ng bahay namin. Kaya naman tinanong ko ito at nakipag-usap ako. Siya nga po pala, Kuya Barry, yung bahay na aming nirerentahan ay medyo magkakalayo po sa mga kapitbahay. May bakanteng espasyo sa likuran ng bahay na may mga nakatanim na malaking puno ng mangga, mga santol at saging. Bali, kakaunti lang po yung bahay na nakatayo sa di kalayuan sa amin. May palayan din po sa gilid ng daanan patungo sa kalsada.
Sa kabilang gilid naman ay bundok na po siya. Tipikal na probinsya po iyon dito sa Bulacan. Tinanong ko ang babae kung ano ang ginagawa niya sa gilid ng bahay at bakit siya napadaan. Sumagot naman ito sa tanong ko at ayon nga dito ay naghahanap siya ng mga panggatong at mga kahoy na pwedeng gawing sampayan. Tamang-tama namang marami akong nakikitang mga sanga doon sa likuran ng bahay. Gawa ng maraming puno ang naroroon kaya sinamahan ko na ito sa likuran ng bahay upang manguha ng mga kahoy. Habang namumulot kami ng mga tuyong sanga ay nakikipagkwentuhan ako dito. Sa unang tingin ko sa babae ay mabait naman ang mukha nito at nakakaawa. Kaya bago siya umuwi sa kanilang bahay ay binigyan ko pa ito ng kaunting bigas. Kahit papaano naman ay nakakaluwag-luwag kaming mag-asawa noon. Bago ito umalis ay bahagyang hinawakan pa nito ang aking tiyan at ngumiti. Naku, mukhang malapit ka ng manganak, iha. Wika nito sa akin. Medyo may katandaan na kasi ito at sa tingin ko ay nasa 40 na mahigit ang edad nito. Ay, oo nga po, Nay. Isang buwan na lang po ang aming hinihintay at manganganak na po ako. Sagot ko sa babae. Siya nga pala, iha. Tawagin mo na lang akong Nanay Nelly. Taga riyan lang ako sa malapit, doon sa paakyat na bundok na iyan. Nakangiting pagpapakilala nito sa akin. Ngumiti naman ako kay Nanay Nelly bago ito nagpaalam muli. Palagi ko itong ikinikwento sa aking asawa na may bago akong kakilalang matandang kaibigan. Malapit lang ang bahay nito sa bahay na tinitirhan namin. Sisiguraduhin mo lang na mabait ang matandang iyan, Mara, ha? Baka mamaya, hindi mo alam, aswang pala yan. Ikaw lang pa naman dito mag-isa sa araw. Naku, baka kung mapaano ka, ha? Pag-aalalang wika sa akin ng aking asawa ng gabing katatapos lang namin kumain. Sira, ano ka ba? Mabait yun si Nanay Nelly. Naawa nga ako doon eh. Kaya binigyan ko siya ng pagkain kapag nagagawi siya dito. Sagot ko sa aking asawa.
Matapos kaming kumain ay nagpahinga na kami. Dahil may pasok pa kinabukasan ang aking asawa. Sa ilang minuto naming nakahiga ng mga sandaling iyon, nang bigla kaming nakarinig ng huni ng wakwak doon sa likuran ng bahay. Kaya napahawak ako sa aking asawa. Oh, di ba? Kakasabi ko lang sa iyo na aswang ang matandang iyon. Tingnan mo, inaaswang ka na agad. Sambit ng aking asawa sa akin. Nakikiramdam lang ako ng mga oras na iyon hanggang sa may naririnig na kaming alulong ng mga aso mula sa likuran ng bahay. Nagtataka pa ako, Kuya Barry, dahil wala namang may nag-aalaga ng aso ang aming mga kalapit na kapitbahay namin. Kaya papaanong nagawi ang aso doon sa likuran ng aming bahay? Kinilabutan na ako ng mga sandaling iyon at pakiramdam ko ay nangapal ang aking mga buhok at nag-aangatan ito. Dahan-dahan namang tumayo ang aking asawa at kinuha nito sa kusina ang kanyang itak. Kinuha rin nito ang asin na nasa garapon at ibinigay iyon sa akin. Oh, kapag nararamdaman mong may mga aswang ha, o kung anumang mga hayop ang papasok dito sa loob, batuhin mo ng asin. Maliwanag ba? Wika nito sa akin. Tumango naman ako sa aking asawa at sinundan ito ng tingin patungo sa may pintuan. Akmang bubuksan na sana nito ang pintuan nang bigla akong nakaamoy ng napakabahong amoy. Parang amoy dumi iyon ng baboy na animoy matagal nang hindi nalilinisan sa kulungan. Kaya napaduwal ako. Maya-maya pa ay nakarinig ng hikik ng baboy at ang mga pagaspas ng malalaking pakpak mula sa itaas ng bubungan. At pilit na tinutuklap nito ang yero ng aming bahay. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo.
Hoy aswang! Lumayas ka dito, kung hindi ay tatagain kita. Kilala pa naman kita. Sigaw ng aking asawa habang nakatingala sa itaas. Dahil sa sinabi ng aking asawa ay mas lalo pang nagalit ang aswang at mas lalo pa nitong kinalkal ang bubungan namin. Hanggang sa maya-maya lang ay may nakita akong dalawang mapupulang mga mata siyang sumisilip mula sa butas ng nakaangat na yero. Halos takasan ako ng aking kaluluwa nang makita ko iyon at kulang na lang ay maihi ako nang marinig ko ang paghangos nito. Mabuti na lang, bigla akong hinatak ng aking asawa papalapit sa kanya. Pinaupo niya ako doon sa mahabang upuan upang hindi ako matumba. Taktikang aswang ka? Napakatapang mo talaga ha? Nagmamatapang na sigaw ng aking asawa, sabay tinapunan ng asin ang butas ng sinisilipan nito. Narinig kong biglang lumipad ang aswang at humiyaw iyon ng napakalakas. Marahil ay natalsikan iyon ng asin nang batuhin ito ng aking asawa. Nagmamadali namang lumabas ang aking asawa at hinanap kung nasaan na ang aswang. Hanggang sa walang sabi-sabi ay may isang kulay itim na malaking aso ang biglang sumunggab sa aking asawa at napangbuno ang dalawa. Akmang lalapain na sana ng asong iyon ang aking asawa nang biglang may tumamang buntot ng pagi sa katawan ng aso. Napahiyaw at umungol ng napakalakas ang aso at bigla itong nag-anyong baboy. Nang tignan ko kung sino ang may hawak ng pamalong iyon, ay nakita kong si Nanay Nelly ang may hawak nito. Dali-dali itong lumapit sa asawa ko at tinulungan itong tumayo. Sige, halika dito. Lumapit ka, aswang ka, nang sa ganoon ay matikman mo itong aking hawak na latigo. Sigaw ni Nanay Nelly habang inaalalayan nito ang aking asawa papalapit sa pintuan ng aming bahay.
Nag-aalala naman akong sinabihan si Nanay Nelly na pumasok na sa bahay. Baka kasi siya pa ang pagdiskitahan ng aswang na iyon. Baka mapaano pa ito, lalo na at may katandaan na siya. Ay ining, huwag mo akong alalahanin dahil mas malakas pa ako sa kalabaw. Saad nito at hinamon ang aswang na lumapit. Muli na namang tumakbo papalapit ang aswang kay Nanay Nelly kaya hinataw niya kagad iyon ng buntot pagi. Sabay may inusal itong orasyon at iniihip iyon sa hawak niyang itak sa kabilang kamay. Saktong pagkakalapit ng aswang dito ay mabilis na itinarak iyon ni Nanay Nelly sa tiyan ng aswang. Kaya kaagad na humandusay ang aswang sa lupa. Pagkabagsak nito sa lupa ay biglang nag-anyong aso ito. Tapos ay mabilis nang kumaripas ng takbo patungo sa kakahuyan. Nakita kong mabilis na tumakbo at sinundan ang aswang ni Nanay Nelly at sa sobrang namangha ako sa ikinikilos ng matanda noong gabing iyon. Dahil sa napakaliksi nitong kilos at hindi mo aakalaing matanda na ito. Makalipas ang halos isang oras ay bumalik na ito sa bahay. Nagwika itong nakikilala niya ang aswang na sumugod sa amin. Sa kadahilanang mula pala na lumipat kami ng bahay ay nagmamatyag na sa akin ang aswang. Kaya naman ay nagkunwari si Nanay Nelly na namumulot ng mga panggatong upang makalapit sa akin at mabantayan ako nito. Sandali ko pang binalikan sa aking isipan kung sino ang taong nagmamatyag sa akin noon. At doon nga ay naalala ko iyong matandang lalaki na dumadaan malapit sa bahay tuwing sasapit ang dapit hapon. Napag-alaman ko ring isang albularyo pala si Nanay Nelly at maraming alam din ito sa pakikipagtagisan laban sa aswang. Sobra-sobra naman ang aking pasasalamat sa matanda dahil sa iniligtas kami nito mula sa aswang na may balak biktimahin ako.
Magmula po noon, Kuya Barry, ay hindi na ako ginambala pa ng aswang at palagi na ring dumadalaw sa amin si Nanay Nelly. Hanggang sa maipanganak ko na ang aking panganay na anak. Umalis lang kami sa bahay na iyon, Kuya Barry, sa kadahilanang lumipat na ang aking asawa ng ibang trabaho at di kalaunan ay nabiyayaan kami ng sarili naming bahay. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kasundo. Maraming salamat po, Kuya Barry, sa inyo sa pagbabahagi po ng aking karanasan tungkol sa aswang. Gumagalang, Mara. And again, maraming maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Barry at ako ang Sundo.